Good morning, good morning, good morning. Let's go to the south. Papuntahan po natin si ROSMAR PARES Overload doon sa Calauan, Laguna. Titikman natin ang kanyang pares. Excited na po kami. See you, Rosmar. Malapit na po tayo. Ayan po, see you, Rosmar. Shout out pala sa aking mga kasama, kay Boss Dave, Boss Jason, and Boss Jerwin. Nandito na po tayo mga kaupay sa R Mansion. Ito yung isa sa mga property ni Rosmar. Sana all na lang talaga. <laughs> Ayun. Marami na pong nakapila rito. Oh. Ayan. Maaga siguro silang nagsidatingan, oh.
Amazing po mga kaupay, ayan. nine fifteen in the morning. Grabe, ang daming nakapila na po. <laughs> Saan po kayo galing, sir?
Biñan pa po, panggabi pa po kami. Galing pa po trabaho panggabi.
Ah, panggabi pa po kayo.
Panggabi pa po kami. Gutom na gutom na po. Alas diyes na, ten ten na. <laughs> Sana naman po masarap ang pagkain nila. Oh, ano, shout out!
Boss Dave. <laughs> Sulit ba? Sulit. <laughs> Ayan na po, nagbukas na po mga kaupay. Ayan, oh, grabe, excited na sila. <laughs> Ayan, oh, yung mga ngiti. <laughs> Ay, grabe, oh. Ayan, shoutout po kay Kuya, nagbike lang to.
Galing Cabuyao.
Ayun, <laughs> galing Cabuyao pa si Kuya. Nakapasok na tayo sa R Mansion, Calauan, Laguna. Ang ganda ng lugar, oh. Maglalaro ng mga bata. Ayan. Ito yung kubo nila, kubo-kubo dito. Ayos, oh. Grabe, oh. Ayan, oh. Rosmar lang malakas. <laughs> Iyon. Pila agad, oh. Grabe, guys, oh. Yun. Ayan. Yun.
Ay, pila agad guys, oh. Sige, ilabas ang mga cellphone at mag-video. <laughs> Ay, saan pa kayo galing, ma'am?
Sa Rizal po.
Rizal.
Opo. Laguna.
Laguna.
Napakasosyal itong parisan. May swimming pool pa. Pwede tayo maligo dito. Anliligo. At ito na, naka-order na nga po kami ng Pares Overload. Ayan po. Minikos-mikos na lahat ng toppings. Ayan. Mas pinaganda pa ang presentation ng aking kasama. Kagaling naman are, oy. At ito pa, pahabol. Kung mayroong Diwata Chicken Joy, mayroon din Rosmar Chicken Joy. Tara, hanap po tayo ng mapupistuhan. Ayan, doon tayo sa magandang bahay.
Ito na yung version ni Rosmar Pares Overload. Ayan. Lalaki ng hiwa po, oh. Sobrang laki nito, oh. Crispy crispy. Yung lechong kawali ni Rosmar Pares Overload. Plus sabaw. Yung tamis, yung asin, talagang balance lang ang timpla. Tsaka hindi gaano malapot yung sabaw. Unlimited garlic. Yan. Crispy garlic, unlimited. Pwede dito. Yan. Only calamansi. Plus Mountain Dew. Yung one hundred mo, sulit na sulit talaga mga kaupay. Kaya, punta na kayo dito kay Rosmar Pares Overload. Dito lang to sa Calauan, Laguna. Okay? Kain tayo.